Ayan, hello, hello, hello. Magandang magandang umaga, mga kapangarap ko. And happy, happy, happy New Year sa ating lahat. Nako, I'm so excited. Nawa ang bagong taon, ang 2021 sa ating buhay ay maging mapagpala. Lahat tayo po ay makatanggap ng blessing from our Lord at maging malusog ang bawat isa, malayo sa anumang sakit. Good vibes. Ang 2021, just claim na ito yung year na talagang masabi nating our best year. Ayan, kung paano yung 2020 ay naging blessed din tayo, mas mag-look forward po tayo this coming 2021. Ay, nako, grabe. Happy, happy New Year. Hindi ko po talaga ina-expect na 2021 na. And hindi ko po ina-expect na talagang sa ganitong edad, 41 na yata ako sa February nito. Birthday ko na po sa February 19. 42. Hindi ko po ina-expect na ganito pa rin ako kaganda. Oh! <laughs> Ayan, ayan, ayan. Dahil ako po ay talagang malabo ang mata, hindi ko makita yung aking mukha. Hindi ko makita kagandahan ko. Magsasalamin po ako. Ayan. Ayan. At talaga may mga sampay pa ako. At dahil wala po ang aking asawa, kaya malaya ako na mag-vlog ngayon. Malaya akong gawin ang aking gustong gawin. Ayan. Mga kapangarap, ngayon makikita nyo ang totoong kalagayan ko sa aking pong bahay. Kapag wala ang aking asawa, ano ang aking mga ginagawa. So ngayon, tambak ang aking pong trabaho <laughs> dahil nakaraang Pasko pa, hindi ko na, basta hindi ako nakapag-ayos-ayos dahil busy. Ayan. At ngayon, makikita nyo po ang aking totoong kalagayan. May nag-request po kasi sa akin na parang gawin ko daw po yung pagtitinda. Gawin ko daw po na parang, yun nga po, vlog ko kung paano ako magtinda, kung paano yung istorya ng mga customer pag bumibili. Kasi ang dami pong mga istorya talaga sa pagtitinda. <laughs> Talaga po ang pagtitinda, grabe. Sabihin na po natin na pasensya na sa mga customer na nakaka-stress din po magtinda. So, yun lang po. Para maunawaan nyo minsan na hindi naman po kami masungit. Hindi naman masungit yung tindera. Kung hindi, minsan lang po talaga eh, may mga pagkakataon na naiinis din kami. <laughs> Kasi hindi lang po yung pagtinda yung ginagawa namin, lalo na po ako, bahay tsaka tindahan na po talaga. Kaya, naiintindihan ko rin yung iba na minsan nakasimangot yung tindera. <laughs> Di ba ba tayo pag bumibili, may nakasimangot, wala kagana-ganang bilhan. Ayun. Tapos lagi nating dialogue is customer is always right. Pero minsan, <laughs> hindi rin po. Ayan, naku, ang saya ko po talaga. And ngayon, natutuwa po ako kasi I have my lipstick. Look at my lipstick. Ayan, <laughs> ako, pinakalapit-lapit ko pa yung mukha ko, kapangit naman. Ayan, niregalan po ako ng aking bilas. Yan, bilas. My favorite lipstick is color red. Ayan, nakuha naman po niya ang aking type. Kaya tuwang-tuwa ako nung Christmas natanggap ko siya. And plano ko pa naman sanang bumili ng lipstick. Buti na lang po hindi ako nakabili. Nung pala may magre-regalo sa akin. Mahilig po talaga ako sa lipstick, mga kapangarap. Kaya lang nga po ngayon dahil nga Lagi naka-face mask. Hindi na ako masyado nakakapag-lipstick. Pero dito po sa bahay, at dahil may tindahan kami, gusto ko lagi ako naka-lipstick. Ayan. Ayan na po, wala pong bumibili. Buti naman, ang akin pong ginagawa ay hindi ko masimulan. <laughs> Actually, nagsasampay pa po ako ng mga labahin ko sa labas. Sige, samahan niyo po ako kasi walang hahawak ng camera ko eh, ng cellphone eh. Kaya hindi ko po tuloy mapakita yung aking ginagawa sa araw-araw. Paano kaya yan? Ayan mga kapangarap, papakita ko po sa inyo ang aming tindahan. Tapos kung ano itsura sa labas. Nasa may ano po kasi kami ng highway. Ayan, tayo lalabas na po. Ayan. Ang bahay po namin is ano, commercial space siya, ginawa siyang tindahan. Tapos ginawa na rin po namin siyang bahay. Dito na rin po kami nakatira. Ayan. Hindi po ito na i-switch, no? Sayang, hindi ko siya pwedeng i-switch. Pakita ko na lang po sa inyo ang kalsada sa amin. Ayan, paglabas ko ng tindahan, ayan na po siya. Boom! Ayan. Ang mga sasakyan. Ayan ang mga sasakyan dito. O, di po ba? Highway na highway. Medyo konti ang sasakyan ngayon, mga nakaraan. Ayan. Yung sa kabilang side po, way going to San Fernando, Calumpit, Apalit. And yun naman pong way na papunta galing din po dito sa tapat ko is going to Balagtas, Meycauayan, Tabang, Malolos Bayan. Yan. Kaya pag pumunta po ako ng palengke, dito lang po ako sa harapan sumasakay. Napakadali lang po. At pag pumunta lang po ako ng San Fernando, SM San Fernando, madali lang po kasi may dumadaang bus dito dati. Pero hindi naman po ako palagi doon. Mas madalas po talaga ako dito sa bahay namin <laughs> tsaka sa tindahan. Hindi naman po ako naglalabas. Ayan. At ang aking pong sampayan, eto, ako po yung nagsasampay. Walang hahawak ng aking Duterte! Oh. May customer pala sa Duterte. <laughs> Ayan, kung gusto niyo po bumili ng mga bato-bato, pang landscape, ayan, may mga customer.
Sino yun?
Nagba-vlog ako. Ayan, mga pang landscape nila. Ganyan siya. Tapos dito sa likod namin, ganito. Ayan, ang aking mga sampay. Mga kapangarap. Paano ko ba ito isasampay kung hawak ko ang cellphone? O, di ba? Ang taray ng aking eyeglasses. Nagte-turn, may transition. Wow, hindi ako maka-vlog. Paano ako makakasampay nito? Mamaya na nga lang.
Ano yon?
Ano, tamarind sampalok.
Tamarind. Malaki, maliit?
Magkano yung malaki?
Oh, naging guest ka ngayon sa aking ano, video. Ako ay nagba-vlog. <laughs> Say hi!
Maliit na lang.
Maliit yung tig 8 lang? O yung tig 14? Ah, hindi ko alam kung paano ko i-set up itong aking video. Ay, ganyan na nga lang. Paano ba? <laughs> Wait lang ah. Try ako mag-video. Ayan. Ay, pwede na ba yan? Madilim! Huwag na nga dyan. Dito, dito. Ay, madilim. Dito, dito. <laughs> Ayan, maliwanag na. Wait lang. 14.
Saka Magic Sarap.
Okay. Okay, okay. 19. Thank you. Ayan, mga kapangarap. Ganyan lang naman po ang <clears throat> style ko dito. Unti-unti lang naman po yung customer namin. Hindi naman ganun kadami yung bumibili. Ayan. Kainip. Naku, naiinip na siguro kayo. Ayoko kayong mainip. Ano kaya gagawin ko? Ano kaya gagawin ko para hindi kayo mainip? Kwento. Kwento na naman, kwento. Kwento na naman. Dali lang po ah. Po-post ko muna para po mamaya pag may customer. Ano yan? Mismo. Anong mismo?
Coke.
Coke. Yan, Coke. Coke mismo. Marami kayong customer?
Ha?
Marami kayong customer?
Ah,
Marami kayong customer?
Marami.
Oh?
Kapag
Oh, halika muna rin eh. Say hi to my vlog muna. Oh, dali. Mag-say hi ka rin sa vlog ko.
Ha?
Halika rin eh.
Yo.
Ah. Mag-hi ka muna sa vlog ko.
Ah.
Ah, artista ka na. <laughs> Artista na siya. Ayan. Kitang-kita. Ang galing ko nga to, nakaharang. Para makita niya naman ang aking mga customer. Ang daming harang. Ayan. Oh, kalat.
Ayan. Saan niya, kuya? Saan po kayo?
Alito.
Dito. Oh, tayo.
Di ba kumukuha?
Tayo lang po ah. Tara. Oo. Sa taga-Alido, yung dating...
Magkano po gas niyo?
Naku, mahal tayo ngayon. Baka masya kayo.
Magkano po?
570 na lang. 590, 590 yan. Baka masya kayo, pero mura na nga yung 590 talaga. Kaya nga, 570 na lang.
Magkano po?
Nagmura na lang ako.
Ano po ano? Resibo.
Sige. Nagbaba na ako ng price. Hindi ito kasi alam niyo pag magpapasko, tumataas talaga. Ngayon ay December 31. Ako, 2021 na. Ano pangalan, kuya?
Christian po.
Chris. 5, 7. Tumataas ako. Ako hindi makapagtaas eh. Natatakot ako. Pero 590 talaga, kuya.
Tignan po.
Thank you. Happy New Year! Mas nakikita kayo. Ayan. Bumili na po tayo. Ayan. Parang madilim. Madilim ba? Ba't sa maliwanag? Dito maliwanag. Madilim din. Dito. Ay, dito. Madilim. Saan ba maliwanag? Ayan, dito pala maliwanag. Mga kapangarap, dito maliwanag. Sige, ako na lang kasi lang baka maano yung cellphone ko. Baka maabot ng mga... Yan. Bili-bili. Murang-mura lang. 20-20 lang. Presyong Divisoria. Ayan. Ay, ano ba to? Ay, ano, 12 minutes na. Kayo ba mga kapangarap, kapag bibili kayo, pagdating sa tindahan, ano yung una nyong ginagawa? Number 1, pagdating, tatawag agad. Pabili po! Pabili po! Pabili po!
Ganun po ba? At kapag tumawag talagang dire-diretso, <laughs> sunod-sunod. Hindi ko ba pwedeng <clears throat> ganito? Pagdating ko sa tindahan, tak, titingin-tingin muna ako kung yung tindera ay wala. Maghintay akong konti kasi baka may kinuha lang o baka may ginagawa lang, babalik din. Kasi tindahan nga po, as usual, may tao, hindi pwedeng wala. Mag-aantay lang po ng konting minuto bago po ako tumawag. Ganyan po ang style ko. Ngayon, pag wala pa rin po talaga, iniisip ko naman, baka nag-aantay sila may tumawag. Kasi minsan po, gano'n naman talaga nagtitinda. Pag walang tumatawag, hindi lumalabas. So, pag medyo natatagalan na po ako, patawag na ako. Yan, harangan kita, Daddy. Yan, tapos pagsasabihin ko, pag wala na po talagang tao pa, sabi ko, pabili po, isa lang muna. Yan, baka sakaling narinig na. Pag hindi pa rin, tsaka po ako umuulit ng tawag. Pero, ang ibang customer, talagang dito sa amin, ay pagdating pa lang, pabili po, pabili po, pabili po, pabili po. Ayan! Oh! Talaga, thank you, Daddy. Yan, napakabait naman ng aking darling. Bigyan ako ng upuan. Yan, mukhang sinusuportahan na po ako ng aking darling. Yan, upuan niya. Ayan. Meron po akong isang kwento na nabasa ko sa isang inspirational stories. Maganda siya kasi naging ano ko siya, naging parang encouragement sa akin, sa aking buhay. Yan, baka po sakali maging encouragement din sa inyo. Minsan ang buhay po pala ganito. Meron po isang dalubhasang pintor na halos lahat ng kanyang naipinta ay talaga pong nag-click, na ibenta, talaga maraming nagkakagusto, maraming bumibili. Isa po siyang sikat na pintor. Pero sa kanyang sarili, ang sabi po niya is parang wala pa akong masyadong talaga masasabi kung ito ang aking pinaka the best na painting ko. Ito na yung masasabi kong ako talaga ay isang legit na pintor. Or masasabi niya na parang ako talaga ay certified na painter na. Gagawa ako ng isang pinta na masasabi kong ito na talaga siya. Ito na talaga. Ngayon, gumawa po siya ng oras, gumawa po siya ng paraan para talaga makapagsulat siya sa mga painter daw po. Kailangan yan peaceful yung lugar, tapos kailangan inspired sila. Pumunta po siya sa isang bundok. And then po, nung nasa bundok na siya, doon po talaga niya binuhos lahat ng lakas niya, lahat ng galing niya, hindi siya nagpapahinga, hindi siya kumakain, hindi siya lahat, lahat. As in, hindi niya po iniwan yung painting niya hanggat di tapos.
And then, biglang, biglang hindi niya inaasahan. Dumating yung best friend niya. Parang ganito eh, hindi ko matanda kung paano nangyari. Basta, dumating po yung best friend niya, na yun lang po yung best friend niya, ang tanging nakakaalam kung ano yung pinagagawa niya sa buhay, lahat ng sikreto niya, sinasabi niya. Yun nga po, sinabi niya na pupunta siya doon. And habang siya po ay, nung pagdating po ng best friend niya, bali sinira po nung best friend niya yung painting niya. Ang ginawa ng best friend niya is talagang winasak niya ng winasak, pinagsusulatan niya ng pinagsusulatan yung painting niya. Na ay kinagalit po ng sobra-sobra nung lalaking pintor. Hanggang sa hindi po mapigilan ng lalaki, ng pintor, yung galit niya dahil tapos na po eh, tapos na yun, yun na yung masasabi niya. Sabi, sa wakas, ito na. Ito na ang aking, may tamang salita po, hindi ko matandaan eh. Ito na yung aking pinaka the best, pinakamaganda na masasabi kong ako isa talaga ng certified na pintor. Eh dahil nga po sinira nung lalaki yun, ng best friend niya, ang galit po ng lalaking ito, hindi niya mapigil. Tumakbo po siya papalapit doon sa best friend niya, tsaka niya po sinuntok. Sinuntok niya po yung best friend niya. Nagulat siya na, bakit mo ginawa yan? Alam mo ba, napakalakas ko. Ikaw nakakaalam. Ikaw lahat ang nakakaalam na nangyayari sa akin, kung ba't ko ginawa ito, kung bakit ko sinabi sa'yo pupunta ko dito. Di ba alam mo naman na ibibigay ko lahat dito yung oras at lakas ko. Bakit mo ginawa yun? Hindi po kasi namamalayan ng isang pintor, ng pintor na yon, na sa kanya po sobrang kaaliwan sa kanyang ginagawa, sobrang tuwa niya sa kanya pong painting. Tinitigan niya po ng tinitigan, atras siya ng atras. Sa pag-atras-atras po niya na yon, talaga nasisiyahan siya habang umaatras siya. Tuwang-tuwa siya, sabi niya, ito na talaga, ito na, ito na, ito na talaga. Talaga sa sobra pong tuwa niya, tamang-tama naman po pagdating ng kanyang best friend, tsaka nga po sinira dahil ang pintor pong ito ay dahil po sa kanyang sobrang tuwa doon sa kanyang painting, sa pag-atras-atras niya, malapit na po pala siya mahulog sa bangin. Kaya ang ginawa, naisip po ng best friend niya ay sirain. Dahil alam po niya, yung magiging impact nito is palapit sa kanya. Kundi alam niya pong susuntukin siya or alam na may gagawin hindi maganda sa kanya dahil nga po sinira yung painting niya. So ganon, minsan sa buhay po natin, inaalaw ng Diyos na minsan tayo ay mahirapan, masaktan, mapagod, matakot, lahat. Hinayaan po ako nangyari sa buhay ko, hinayaan ng Diyos na, anak, okay lang. Sige, ngayon pababayaan kita umiyak. Mas tanggap ko, mas okay sa akin na umiyak ka ngayon. Okay sa akin na mahirapan ka ngayon. Kaysa naman lifetime kang mahirapan. Kasi nagkaroon po ako dati ng, alam niya, mga broken hearted, mga ganyan, mga ano. Ba't di siya, ganun, ganun.
Ay! <laughs> Ayun po ang aking. <laughs> May bisita ako. Wait lang po, wait lang po. Wait lang, wait lang. Ayun, mamaya ko na nga po ikukwento sa inyo. Ano ba yun? Ayan, may dumating na istorbo po. Ayan, minsan nga po sa buhay natin, di po ba, ang dami natin pinagdadaanan. Pero yun po ay ina-allow ng Lord para mas mapabuti tayo. Mas, sa aking experience, nabasa ko po yun, na inspired ako kasi, kaya pala hinayaan ng Diyos na umiyak talaga ako ng talagang iyak na iyak, talagang sobrang, sobrang down ko, ganon. Nun po pala is alam ng Diyos yung mas makakabuti sa atin. Kaya hindi niya hinahayaan na kung ano yung gusto natin, siya yung nasusunod. Minsan talagang kailangan niyang gawin po yun para sa atin. And ngayon nga po, dahil hindi niya po hinayaan na mapunta ako doon kasi alam niya mahihirapan ako doon, magtitiis ako, hindi ako magiging maganda kalagayan. At ngayon po, ito po yung naging kalagayan ko. At sobrang blessed ko po dahil sa akin pong kalagayan ngayon, masaya po ako. I have my husband, I have two daughter, and okay naman po yung aming kabuhayan. Siyempre, hindi man po ganun karangya, pero nakakaraos naman po kami. And sa lahat po ng bagay, maging mapagpasalamat po talaga tayo. And maging ano tayo, yung parang kontento. Hindi naman ibig sabihin kontento at ayaw mo nang tumatrabaho, ayaw mo nang kumilos. Mag-aantay ka na lang ng bagsak ng ano. Ang ibig ko po sabihin para sa akin, ang kontentuhan ko is meron akong pamilya at may tindahan po kami. Alam ko ang Diyos po ay magbubuhos ng blessing pa dahil nakikita naman po niya nagsusumikap kami at hindi lang po hanggang ganito yung aming tindahan. Kaya ayan mga kapangarap, eh, ito lang po yung kwento ko sa ngayon. Sa susunod na video ulit, suportahan niyo po ako and pakishare po sa mga kaibigan niyo. At ako po talaga ay merong goal kung bakit kailangan ko po ma-achieve yung YouTube na kung ano, ma-monetize ako ng YouTube kasi meron po talaga akong goal sa akin po magiging kita. Ayan mga kapangarap, happy happy new year! Next, hanggang sa susunod na video ko po, ingat po tayo palagi. Huwag niyo mamaya po, pag sa putukan na po, mag-ingat tayo sa mga paputok. Kasi yung pamangkin ko dati, asawa ng, ay, pamangkin ng asawa ko, losses lang po na maliit lang po yun. Parang, para siyang ano, parang ano na siya yung okay lang kasi maliit lang naman. Pero alam niyo po, ang lakas po ng sabog. Kaya mga kapangarap, ingat po, lalo na po sa mga anak natin. Happy, happy New Year! Kita po tayo ulit sa susunod na taon. <laughs> Bukas. Ayan. Mahal ko po kayo. Sana makilala niyo pa ako ng lubusan at makilala ko rin po isa sa inyo. Salamat po. God bless everyone. Stay safe and always smile. Bye!